Vhong humingi ng tulong sa mga kaibigan, pero yung isa ay hindi man lang siya pinansin, parang deadma lang, alam na. Hindi totoong kaibigan itong lalaki na naniniwala kay ito sa mga haka-haka na totoo bang nanghalay si Vhong kaya ito lumayo at hindi tutulungan ng kaibigan. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ang Paalala lang po, ang video na ito ay base lamang po sa ating mga nakalap na impormasyon sa mga iilang social media platform. Vhong dinedma lang ng kaibigang hiningan ng tulong, Billy malungkot na malungkot dahil sa sinapit ng kaibigan. Sino kaya ang kaibigan ni Vhong Navarro na hiningan niya ng tulong pero hindi siya pinansin? Base sa chikahan nina Ogie Diaz at Mama Loi kasama si Tita Jegs sa kanilang YouTube vlog, nagpadala raw ng mensahe si Vhong sa isang kaibigan at humihingi ng tulong pero dinedma lang siya. Seen zone lang. Tanong ni Mama Loi, daho. Hindi sinagot ni Ogie ang tanong ng co-host, bagkus ay nagbigay siya ng halimbawa na makikilala ang mga tunay na kaibigan sa oras ng kagipitan. Hay nako, syempre doon mo matitest yung mga tunay mong kaibigan sa panahong kailangang-kailangan mo sila. Kaya tama si Janus Del Prado sa sinabi niyang, iba yung personal friends sa taping friends or sa shooting friends or show friends. Masyado akong napaisip doon. Oo nga, ang tagal ko na rito sa showbiz at kokonti lang yung maituturing kong kaibigan sa showbiz. Siguro choice ko na rin na ito lang kami. Ito lang yung circle ko, hindi ko nadadagdagan pa ng iba. Dumating na rin kasi ako sa punto na nung araw ako'y na libel case rin talagang humingi ako ng tulong sa iba kaya markadong markado sa akin pagdating sa pakikiramay, unang-una yung nanay-nanayan ko, si Ate Cristy Fermin, yan talaga. Hararang ng bala for you. Hahanap pa yan ng mga kakilala kung sino ang pwedeng makatulong, tapos si Ate Lolit Solis. Mabibilang mo lang talaga sa mga daliri kasi yung iba, deadma. Ay si Aiko Melendez, isa pa yan. Sobrang mahal ko yan, in fairness. Naikwento rin ni Ogie na bago inalisan ng cellphone si Vhong para ipasok sa detention center ng NBI ay nagkausap pa sila ni Billy Crawford at pinalakas nito ang loob ng dating kasamahan sa It's Showtime. Malungkot na malungkot daw ang Lunch Out Loud host sa nangyari sa kaibigan. Anyway, dito siguro matatagpuan ni Vhong sa ganitong pagkakataon sa kanyang crucial omen ang matatagpuan at mararamdaman ang mga tunay niyang kaibigan. At syempre ipinagpray pa rin natin na manaig ang hustisya. Ikaw, ano ang iyong magiging reaksyon? Just comment down below.